So, andito na kami sa Holiday Inn. Mag- nag-check out na kami sa Marriott. And then, lilipat kami kasi eto yung hotel namin na binook ni Ma'am Chona for this day. So, lilipat na naman kami. Nandito kami sa Kowloon. Tawag sa lugar dito is Kowloon. Dito na kayo, mga madam. So, di kayo, oh. Ayan. So, nasa street lang kami. Wow! Ayan, nakikita niyo to guys. Dahil meron ngang bagyo mamaya, naglalagay na sila ng mga ganito.
Dami na pala yan guys. Dami na hindi pala na yung mama.
Ayan, oh. So, so yan yung sinasabi ko na kailangan din naming maghanda kasi baka mga stranded kami at maiwan kami kung asan ba kami mapadpad. So, mas okay na na safe muna kami sa ngayon. Thank you!
One, one. First floor.
One. Ah, so.
Ano po mga kabag. Hotel namin.
Ngayon na. Sosyalan, no? Araw-araw iba yung hotel. Ma'am Chona, thank you.
Ay, dito pala. Ah, dito pala elevator.
Ma'am Chona, happy birthday. So, sa hindi nakakaalam, today is Ma'am Chona's birthday. So, happy, happy birthday, Ma'am Chon. Sabay po sila ng birthday ni... Ay, yung sa'yo kahapon. Ah, sabay kayo sila ng birthday ni Britney. So, dito na kami. Mag-check-in muna kami, guys. Passport, passport, Dayon, please. Diyan na.
Ah, kayong dalawa ni Pating.
Bating.
Melmar and
R J.
Melmar and Ay, Pamili.
R J. Ay, kita mo.
Ah, so, eto na ting yung mga breakfast, free breakfast. So, meron silang, the breakfast is served within chu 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 chu. Tatlo. Room two, ano no? two three oh four. So, dito na kami sa Holiday Inn Express, Ma'am Chon. Picture muna kami. Okay, let's go to our room. Teng, atong room is two nine zero four. two nine zero four. Tara na.
So, let's go. Punta na kami sa aming room. Ma'am Chona.
Dito kami sa amin.
Sir, floor.
Binigay namin para kina Brenda.
Floor.
Actually, nakuha nila Brenda.
Second.
Mamaya na lang balikan ko kaya.
Dami na itong ano.
Oh, yung twenty-nine floor.
Agpa sa bating, ma seven ka karon, ikaw akong ibutang sa seven.
twenty-nine floor tayo?
Hmm, twenty-nine eh.
Pagdali diya.
Kulba ba ano yun? Nabay ka niya?
Pwede na ito sure.
Ano yung bagyo?
Pwede na ito kay go, oh, exit na.
Ah, hanggang, hanggang thirty-one pala siya.
Awa na dyan na.
Hawa dyan.
Awa dyan.
twenty-nine, twenty-nine.
Ikaw may less.
Bastos ka rin, no?
Nabilin sila eh.
Later ha.
Hawa dala Althea.
twenty-nine floor tayo.
Althea.
Althea, ikaw naman po.
Rest ka muna, Althea.
Ba't hindi kayo? Dapat nga kayo bumaba.
Ikaw, ikaw mas malaki eh.
Ano ba yan? Kaya, shh!
Kayo dalawa ni Jana eh.
Sabaraw. Ikaw dapat bumaba, bakla.
Uy, hindi pala yun siya exist. Parang signal lang pala yun na ano.
Ah, gibabawa mo dyan nato sila.
Diba? Tapos pinababa niyo pa.
Mga animals.
Kaya nga.
<laughs> Na maglalak na pala. Sus,
Uy, grabe lang mga building niyo.
Sa Bishore.
Tagas kayo ba? Gano'n naman kaya to ka...
twenty-nine.
twenty-nine oh five na ka.
twenty-nine oh four mini bating. So, mag
Ay, magkatabi lang pala tayo.
twenty-nine oh five. Dili ta Maro.
magkatabi lang tayo lahat.
Dali ta dama. Dili ta.
Amo.
twenty-nine oh seven.
<laughs>
Di animal wala sila. Dala ta oy.
Kami mag-connection ni Bakang sa wifi, good.
Ay, oo.
Balik.
So, pag-change na lang mo.
Britney. Kami na ni Bakang kay among wifi.
Oo, oo, oo.
Ah.
Kamo.
Ay, kamo tulo.
May wifi dito.
Kamo tulo kay kami ni si I J.
May wifi dito.
Ah, pwede na. Dito lang sa'yo tulo.
Andyan yung wifi.
Ah.
Kami man connected sa wifi.
Pwede.
Eh, may wifi naman dito. Kayo
Pangit is
Pwede na sa
tara na.
two nine zero five.
Mine is two nine zero four kami ni Bating.
two nine zero seven.
Saan tayo banda?
Dito kayo. Ito, oh, two nine oh seven.
Pero mamaya na naiwan si Bating eh. Pasok muna ako sa kwarto ninyo.
Wala na tong wifi.
Hi! Ang ganda nitong kwarto nyo kasi, ano, kita yung buong city.
Dugo.
Ayan na. Wala pa yung partner ko.
Wala na tayo. Yan.
Okay, tingnan na muna natin yung ano.
Floor kami guys.
Um,
Ayan, good for you.
Kita namin yung buong city.
para makita din ni Ma'am Chona.
Ayan. Yan yung sinasabi ni Ma'am Chona na ito may mga pakuha.
Wow! Oo.
So this will be dalawa yung room ng tao.
Ayan.
Ito talaga yung ayaw ko talaga pag pumunta sa ganito.
Eh!
Malulula talaga ako.
So, ito na yung room nila, Brenda.
Di, dahil kay Dan. Pare naman di Japo sa Marriott, ha?
Tapos no, tapos no, yung, yung building na yun biglang nag-collapse.
Oh, pare-pareho lang naman yung design sa totoo lang.
Ayaw ko talaga ng ganito nakatakot. Tapos bagyo pa, makikita mo magliliparan dito.
Mas okay pa to. Parang mas okay pa ako sa squatter.
Okay na sa akin yung nasa ano eh.
<laughs> Yung siksikan eh.
Ayaw isipin na nandito.
Ginoo ko. Ay, Mang, picture diya unya, Mang. Sit down. Ingkod ka diya.
Maganda naman siya, kaya lang nakakatakot ba? Lalo pag hindi tayo sanay.
Ingkod ka diya na.
Hinadlo kayo ko ano.
Beshi, dito na kami, Beshi.
Tignan naman natin yung sa kabila.
Hello?
Sabi kay mo, video ko.
Karon pag mi nakasulod sa kwarto, taas kay mi uy twenty-nine floor Ginoo kuyawa ko kulbaan.
Oh my gosh.
Di ba ni delikado no?
Lahadlo ka, uy.
Dili kay gusto ko ibutang ani nga kuan.
Gapangurog ko. Ito naman sa amin ni Bating. So, pasukin natin. Actually, nandito na si Bating, no? Ayan, maganda din yung ano nila kasi, ayan. Parang ano talaga siya. Tapos may free coffee. Ayan, itong water. Nainom na namin kanina yung isa. Ayan naman. Tapos may napakalaking salamin. And dito naman is yung kanilang C R. Ayan. Napakalinis. Dito, yung lababo. Ayan. Tapos nagkape po ako. Hindi pa ako tapos. And dito naman yung liguan. Ayan, shower. Ayan, meron dito mga ano, shampoo, conditioner, body wash. Ayan. Tapos may blower pa para sa buhok. Si Bating guys is tulog na po siya. Hindi halatang puyat or kulang sa tulog. Ito ba? Ito ba yung itatouch? <laughs> Nagpapahalata lang talaga si Rea na ano. Walang kaalam-alam. So, dito ako. Dito din si Bating. And then, meron kaming um, table-table. Uh, napaka-cute. Um, may ilaw. And this is the view naman dito. Nasa twenty-ninth floor kami. So, yung feeling ko, nasa fifty floor ata to lahat. Ginoo ko, ang hang taas. Nasa gitna pa kami guys ha. Paano na kaya yung naka, naka-check-in dun sa pinakatuktok? Tingnan nyo oh. Kakalula. Bale, ilan bang rooms na kuha namin? Apat? Apat ata. Mm-mm, apat. So, may isang room na tatlo sila doon. And the rest is dalawa-dalawa na sila lahat. So, ngayon is nag-aantay kami ngayon para sa aming lunch or baka dito na lang kami mag-lunch kasi meron naman kaming mga baon na mga tira pa naming pagkain. And then, alauna kasi darating yung bagyo guys. So, so Typhoon eight yung tawag nila. Grabe no. Tapos meron pala doon dagat. O makikita natin yung itsura mamaya sa mangyayari. Diyos Lord. Sana naman okay lang kasi walang mangyaring hindi maganda kasi Nasa ano pa tayo guys? Nasa building pa tayo, napas, napas, nap, napakataas. Then mamaya, kitain namin yung kagabi ng mga Pinoy na dito din. Kaya sila Ate Gandara, sila Mamadang, at saka si Miss Anna Rose na yung vlogger. So mamaya kikitain namin sila. And then, ngayon is mag, aano muna talaga kami, magmamasid-masid kami kasi hindi muna kami aalis. Kasi nga, di ba, yung Typhoon eight, basta one yung sabi nila dito, and halos lahat ng mga, mga tao ngayon dito is nag, um, monitor sila sa darating na typhoon ngayong alauna. So mamaya magvi-video tayo kung ano yung mga kaganapan. Siyempre, meron naman tayong makikita dito, no? So, makikita naman natin dito kung ano yung mga kaganapan, oh. Pwede ko yung i-zoom yung mga tao dyan, oh, sa cellphone natin. So, yan, oh, wala na masyadong tao. Yung daanan naman, yung ito parang mag, may naglalakad-lakad ng mga tao pa, pero not so many na, hindi masyadong karamihan. And sa baba, ayan, oh. Tingnan ninyo. Kukonti-konti na lang yung nasa labas. And I'm sure yung mga tao ngayon is nagre-ready-ready na din. And sanay ata yung mga tao dito, guys. Sa- sanay ata sila sa ganito, pero very advanced sila pag nag-prepare, pag mayroong mga ganito na typhoon na dumarating. So, later malalaman at makikita natin yung itsura. First time ever. And napakahangin na po sa labas. Kanina pagkarating namin sa baba, sobrang mahangin na siya. Walang ulan pero mahangin na. Ang dito kasi daw sa Hong Kong is mas grabe yung hangin kaysa sa ulan. Yun yung ano nila dito. Kumbaga pag may typhoon, yung hangin yung kontra nila. So napakahangin daw. Kaya yung mga tao yung naglalagay ng X-mark sa kanilang mga salamin sa bahay or mga windows para hindi masira ng hangin. Eh, lamig ng aircon dito. Kasi ba't yung tulog na tulog, guys? Ayan. Sleepy na, baby girl na. So, kami dalawa yung magpartner talaga sa kwarto kasi kami dalawa lang babae. So, abangan natin mamaya, guys. Mag-a-update talaga ako sa inyo mamaya kung ano man yung mangyari, ha? Let's pray na walang Masamang ano ba yan dyan, mga vibes, vibes na yan. Basta eh, I'm praying na okay lang lahat at malampasan tong ano na to. Diba? Di kasi first time ko dito guys. So syempre meron talagang takot, pero isa lang naman ang ating kailangan gagawin, gawin dyan, eh, mag-pray na safe tayong lahat. So ayan, sa lahat mga nanonood, keep safe tayo. Mamaya mag-upload ako ulit. Bye! Enjoy! And God bless everyone.